If we don't do it, we might regret it later. Have you seen MGI All Stars? Do you think it's interesting? Well, I think it's pretty interesting. Well, if we don't do it, we might regret it later. But if we do it, let me know what you think.
So mga kapolitika, inyo pong napanood itong si Veena Praveenar dito sa kanyang pa-live sa social media account. So napag-usapan natin doon sa ating mga naunang video na nagpunta na sa MGI Hall itong si Veena at usap-usapan kasi baka daw itong MGI All Stars ngayon na ginawa para sa mga beauty pageant queen na hindi nanalo sa international competition ay pwede nang sumali dito sa MGI All Stars sa tinatawag ni Nawat. So meron silang MGI sa February and then meron rin po sa October yung regular nila na Miss Grand International Competition. So ngayon ay ayaw ng mga netizen, mga kapolitika, na sumali itong si Veena Praveenar dito sa MGI All Stars kasi daw baka daw ginawa lang itong edisyon na ito para daw dito kay Veena Praveenar na first runner-up doon sa Miss Universe 2025. So magbibigay tayo ng opinion dahil meron rin mga nagko-comment na pag sumali daw itong si Veena Praveenar at siya daw ang nanalo ay humanda daw siya sa mga pangbabash ng mga Pilipino. So ito yung ating pag-uusapan at tatalakayin para sa vlog na ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At mga kapolitika, nakalula nga po yung premyo ng Miss Grand International All Stars na kung saan ay aabot ng maximum of 60 million. So almost 60 million yung grand prize. So hindi ko alam kung paano ma-acquire yun ng candidate. Baka mag-live selling or through sponsorship or through online voting. So magdedepende sa kikitain ng Miss Grand International. Pero sa January 25 yung start ng kailang kompetisyon. So kaabang-abang dahil yung mga kanya-kanyang bansa ngayon is naghahanap na sila ng kailang manok or representative dito na pasabog ang magiging performance sa kanilang kompetisyon kasi magre-recruit talaga ito ng mga dekalibre at doon sa mga may napatunayan na pagdating sa mga international beauty pageant, yung mga sikat. So ano nga ba yung reason kung bakit nabuo itong MGI All-Star? Sa tingin ko mga kapolitika, it's either merong gustong ipapanalo si Nawat na hindi nanalo doon sa Miss Universe Or it could be na gusto niyang makuha ang audience ng Miss Universe kasi kumbaga strike while the iron is hot, kasi alam naman natin na marami ang na-disappoint, na dismaya doon sa Miss Universe. So pwedeng sakyan itong isyong ito para yung mga audience ay dito na sa Miss Grand dahil papakita nila na transparent, fair yung laban, equal yung competition, and then maganda pa yung production. So yung disappointment doon sa Miss Universe ay mapupunan dito sa Miss Grand International. At sabi ko nga, gusto ko doon sa part is makikita natin yung score. Transparent yung score ng mga judges. So we are hoping na sana is mula sa iba't ibang mga bansa yung mga hurado para talagang masasabi natin na patas ang magiging laban ng mga delegates. So ngayon ay meron na silang email doon na pinost sa kanilang page mga kapolitika kung gustong mag-send ng biodata or resume doon sa kanilang application. So dito naman tayo kay Veena Praveenar. Ano ba yung ating maging reaksyon at masasabi kung sakaling siya ay mag-join dito sa MGI All Stars at manalo siya? Well, para sa atin mga kapolitika is wala tayong problema kasi ang relasyon ng mga Thai at ng mga Filipino is maganda naman at okay naman. So kung mananalo itong si Veena Praveenar at deserve niya naman, ay wala tayong masasabi doon. Wala tayong negative or hateful na maging komento dito kung mananalo itong si Veena. Pero hindi natin alam doon sa ibang mga tao, ibang mga vloggers or mga influencers or yung mga pageant supporters na baka sasabihin lang na kaya pala nagkaroon ng MGI All Stars para bigyan ng corona itong si Veena Praveenar. So hindi natin maiwasan at hindi natin masisisi ang iba na ganun ang maging impression nila. So I think na kay Veena Praveenar ang maging desisyon at dapat na hindi siya magkaroon dito ng miscalculation kasi hindi natin alam kung ano ang maging impression ng ibang mga tao. So yun mga kapolitika, pero para sa akin walang problema kung manalo siya as long as deserve, makikita natin na deserving ni Veena Praveenar ang corona ng MGI All Stars. So doon naman sa mga nagko-comment or nagsasabi na pag natatalo daw ang Pilipinas ay nagwawala daw tayo dito sa social media. Hindi po yun totoo mga kapolitika kasi tayo ay for equality at for fairness lang dito sa mga competition. Kung kaya nako-call out natin minsan. At halimbawa na nga dito, itong Miss katatapos lang na Miss International na kung saan is kinoronahan itong si Miss Colombia. So ang sabi daw nila ay babash daw ng mga Pilipino itong si Miss Colombia, pero in contrast, surprisingly, ay sinuportahan natin yung winner kasi very deserved ni Miss Colombia yung Miss International crown. So tayo is nagko-comment lang, nagbibigay lang tayo ng mga kritisismo pag nakikita natin na hindi deserve yung nanalo. So wala pong katotohanan yung mga nagsasabi na pag tayo is natatalo sa mga kompetisyon ay nagagalit tayo dito sa social media. Ang sa atin lang po ay gusto natin ng patas na laban. Okay? So yun lang po yun kasi marami ang nagsabi na very greed daw ang mga Pilipino pagdating sa beauty contest dahil gusto daw natin lahat ng corona ay mapasa atin. Of course, kasi ang Pilipinas ay isang powerhouse na bansa. Sabi ko nga, kung gusto nilang i-level up yung kanilang beauty competition sa kailang bansa ay kinakailangan na palakasin nila yung market ng beauty contest up to the small barangay sa kanilang mga lugar. So katulad sa Pilipinas na pag nanalo talaga ang mga Pinay beauty queen, grabe, napapasikat natin kumbaga yung isang beauty pageant. So ganun din po sana ang gawin ng mga taga-ibang bansa instead na magreklamo sila sa mga Filipino supporters. So mga kapolitika, ano po ang inyong magreaksyon dito sa mga nagsasabi na meron di umanong bias pag mag-join itong si Veena Praveenar dito sa MGI All-Stars at nanalo itong si Veena Praveenar? At sa tingin nyo ba ay ginawa itong MGI All-Star First Edition para kay Veena gayong meron namang mga judges di umano? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Ready na ba ang lahat? Kasi ako, super excited. Bagay na bagay ang pangalan ng pageant na to because this is the grandest pageant of all. At siguradong ikakikilig ng buong pageant community. MGI All-Stars First Edition. Totoo ito mga be. Isang global stage na optional pageants pero hindi pa nakakakuha ng corona. Perfect ito sa mga queens na may unfinished business at gusto pang bumawi. Hindi issue dito kung single ka, married, may anak, o career-driven muna. Walang judgment, walang limitations. Grabe, sino ba naman makakagawa nito kundi si Sir Nawat lang? Pasabog siya, be! Grabe mag-isip si Nawat. Kaya sit back and get ready on January 25 until February 13, 2026. Sobrang bilis! Malapit na mga be. Sobrang exciting. At itong pinakamasarap na parte, ang mananalo, uuwi lang naman not just the All-Star crown, but also a whopping 60 million pesos. What the hell? It's 60 million pesos mga be. Grabe na talaga, Nawat. Pasabog kung pasabog. Sa totoo lang, parang mas malaki pa yata to kesa sa Miss Universe prize. Diba? Kaya mga be, sino sa tingin ninyo ang karapat-dapat sumali? At sino ang gusto niyong makita na magbabalik para sa second chance na to? Comment your all-star pick below. So thank you so much for watching this video. Please follow me for more updates. Bye!